Naman ako.
Kukuha ko ng Oo.
Under na kami.
Di ba? Oo.
Under na kami. Under na kami.
Sa Alpha. Ay, ano ba to?
Under na kami.
seven eleven.
Oh my God.
Ay, ano ba yun?
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Jollibee pala.
Oh my God, Jollibee pa.
Ah,
Oh my God, Jollibee pa kami.
bakit? Wala. Nagtataka ako.
Gusto ko McDo.
Magkano? Secret!
Kaso, Jollibee.
Yung secret.
Mm. A secret, ma? Hi, guys.
Parang pala ko upo ko.
Mag-hi ka. Mag-hi ka, ma. Hi, guys.
Mamaya. Hi, guys.
<laughs> Nandito na kami. Sa Rosario. Rosario. Favorite ko yun, Rosario. Cha Chinese na lang sinuot ko nun. Dahil walang Philippines. Walang kami.
Yung tuloy ko talaga upo ko, no? <laughs> Nakadikit yung puwet ko.
Hi.
Ayaw umano. Ayaw gumalaw.
Hi, guys. Nandito na kami. Malayo na kami sa may inistapan namin. Malayo na kami. Malayo. Mabilis lang naman to. Magbibideo pa ako mamaya. Ay! <laughs> Parang gusto ko mag-vlog. Kasi video ang video. Oh my God. <laughs> Huwag ka tumawa, ma. Baka, baka ikaw pag-videohan ko. <laughs> Joke lang. Oh my God. Ay.
Oh, sarado.
Parang inaantok na ako.
Sarado, sarado.
Oh.
Aga na ubos.
Ang layo na namin dito, guys. Layo na namin. Oh my God. <laughs> Bilisan. Bumilis kasi motor.
Ito kakulag mo, no? Ang daldal mo. Ha? Yung ganito kakulag mo, iya.
Babae, wala na yung daldal.